Ang pancit bato ay hindi singtigas ng bato, kundi ito ay nanggaling sa bayan ng Bato dito sa Camarines Sur. Ibahan nindo ako sa pagluto ng masiram na pamahawan. Maglagay na tayo ng mantika. At isunod naman natin ang bawang at saka sibuyas. Isunod naman natin yung ating manok. So, hayaan natin siyang maluto hanggang sa mag-golden brown na siya. Pwede rin naman kayong magdagdag ng kikiam or squid ball. Pero sa akin kasi, manok lang yung ginamit ko. Bubuhos naman natin yung isang litrong tubig. So, isang litrong tubig yung ginamit ko dyan kasi yung pancit bato ay malakas sumipsip ng tubig. Budburan lang natin siya ng konting paminta. Pero kung gusto nyong marami, okay lang naman po yan. Tapos, sunod na natin yung 2 kutsarang toyo. Kapag kumulo na, pwede na natin isunod yung ating pancit bato. Hayaan lang muna natin siya ng ganyan hanggang sa kumulo ulit. Tapos, haluin natin mabuti.
Ilagay naman natin yung ating oyster sauce. Tapos, haluin lang muna natin siya.
Nandano? Tapos
Sunod naman natin yung ating carrots.
Sharing utang pa kita.
At panghuli, ilagay na natin yung ating repolyo. Pwede rin naman po kayong magdagdag ng iba pang gulay kung gusto nyo. Budburan lang natin ng konting seasoning pangdagdag sa lasa ng ating niluluto.
So, ayan na po ang ating pansit. Talaga namang masiramon.